Kapag politika na ang nagdidikta ng hustisya, talo ang bayan. Ganito ang nangyayari ngayon sa isyong kinasasangkutan ni Vice President Sara Duterte. Habang pinapalutang ng ilan ang ideya na ang impeachment laban sa kanya ay utos daw ni Romualdez, tinawag naman ni political analyst Barry Gutierrez na isang insulto ang pahayag ni dating Senate President Chiz Escudero. Pero ang mas malaking tanong, insulto ba talaga o katotohanang ayaw nilang aminin? Kung titignan mo ang takbo ng mga pangyayari, malinaw na matagal nang ginagawang target si V P Sara. Mula sa budget deliberations hanggang sa mga alegasyon ng pondo ng O V P, iisang direksyon lang ang puntirya, pahinain ng Duterte. Hindi ito simpleng proseso ng impeachment, ito ay political demolition disguised as accountability. Kaya't nang sabihin ni Escudero na utos lang ni Romualdez, hindi ito imposibleng isipin. Bakit? Dahil sa Kongreso ngayon, sino ba ang may hawak ng kapangyarihan? Sino ang may kakayahang i-activate ang mga grupong magsasampa ng reklamo? Hindi ito ordinaryong galaw. Ito ay orchestrated maneuver na may layuning tanggalin ang isang Duterte sa posisyon ng kapangyarihan. Ngayon, si Barry Gutierrez, na matagal nang kilala bilang kaalyado ng mga Dilawan, ay biglang nagtatanggol sa mga nagsampa ng impeachment. Pero imbes na pag-usapan ang isyu ng katotohanan, ginamit niya ang salitang insulto. Insulto raw kay V P Sara o insulto sa kanila. Ang totoo, ang tunay na insulto ay kapag ginagamit ang impeachment para sa pansariling interes ng mga nasa itaas. Mas malala pa, habang sinusubukan ni Escudero na iugnay ang isyong ito kay Romualdez, lumalabas din ang mga alegasyon ng kickbacks sa flood control projects. Pero bakit parang walang ganitong sigasig ang media sa pagbusisi? Ang mga mahihinang ebidensya kay V P Sara, headline. Pero ang alegasyon sa mga malalakas, tahimik. Ito ang sistemang gustong baguhin ng mga taong may tunay na malasakit sa bansa. Sa panahon ni Duterte, kapag may corruption, aksyon agad. Walang palusot, walang press con. Pero ngayon, puro drama, puro siraan. Ang investigasyon, nagiging entablado ng politika. Kaya't habang pinipilit nilang i-frame ito bilang trabaho lang, malinaw sa taumbayan, ito ay paghihiganti ng mga takot sa impluwensya ng Duterte. Ang impeachment laban kay V P Sara ay hindi laban sa iisang tao, kundi laban sa mga Pilipinong sawang lokohin ng elitistang politika.